Kada taon, inaabangan ng artisan at merchant na si Ran ang pagbubukas ng Mandëko Kito. Nagiging daan kasi ito upang makilala ang kanilang produktong bamboo laser art. Nakakagawa sila ng relo na may imahe na oble at mga tumblers na dinisenyuhan ng Mala-Cordilleran Textile.
Usual kasi yung mga product namin, uh, unique. So, one of a kind. So, hindi kami yung bulk orders na gumagawa. So, mostly ang mga products namin tig-isa. So, ang challenge namin doon, yung production.
Sa pitong taong pagsali, malaking hamon sa kanila ang paggawa ng mga bagong produkto na papatok sa masa. Ang mga produkto na ibebenta ng isang daang piso hanggang anim na libong piso kada piraso depende sa klase at disenyo.
Yung mga crafters na sumasali sa Mandëko, mas creative na sila. Yung mga products nila mas nag, uh, i-improve.
Ang first-time exhibitor naman na si Lan, tampok ang ilan sa kanyang mga wooden frame at ipinintang obra. Kanyang inspirasyon sa mga ito ang Cordillera.
Ang dami ng artist. Na-frame ko na yung kanilang art pieces eh. Ngayon, gusto ko sa ganito, na Mandëko. Ayoko ng frame, ang naka-display na art piece, yung art ng iba. Yung art ko.
Ilan lamang ang mga ito sa matatagpuan ngayon sa Mandëko Kito sa University of the Philippines Baguio na parte pa rin ng pagdiriwang ng Ibagiw Festival ngayong taon. Layon nitong mapagtibay pa ang pagkamalikhain ng mga artisan sa lungsod ng Baguio.
We add value to their products na hindi lang siya basta-basta produkto. Itong mga gawang kamay nito, itong mga disenyo nila, these are parang creative products na hindi basta-basta na produce or nabibili lang kung saan.
Layon din ng aktibidad na mabigyan ng dagdag kaalaman sa pagnenegosyo ang bawat artisan sa Baguio at Cordillera.
Ito ay immersion din para sa mga M S M Es natin tsaka startups para makita nila kung ano yung creative industry, ano yung itsura ng craft din nila. Kasi magkakaroon na din sila ng needs assessment sa sarili nila.
Sa mga nais na bumisita, bukas naman ang Mandëko Kito sa November seventeen to nineteen, November twenty-four, twenty-five at twenty-six, at December one, two at three, at December eight, nine at ten. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.